Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Konnichiwa. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang aking pagpapasalamat sa atin, sa mga tumulong po sa atin dito sa Japan para mabuo ang programa natin ngayong hapon na ito. Arigatou gozaimasu. Una po, ang RDPU o Nagoya. RDPU Nagoya. So iba pa pala yung sa Tokyo. Oh, okay. Sige. Oh, ang layo pala nitong Nagoya, ma'am, no? Kanina pa kami nawawala sa train, ma'am. Lumampas na kami, bumalik na kami. Tapos, nagkamali pa ng pasok yung ticket ko. Sabi ko pa sa train attendant, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. My ticket inside the machine." Machine. Not yet, yet, yet. Yeah. Okay. Sino po ang pagpapasalamatan natin sa Miwa City, ma'am? Miwa City Hall, si Mayor, si Vice Mayor, ang mga konsehal, mga barangay captain ng Miwa. Sino po? Ah, ito ang sa Miwa. Okay. Ang hirap. Wait lang ha. Madami po sila, mga barangay kagawad. Umihara Yoshimasa. Ito. Umihara Toyokuni. Fukushima Ichiro. Takato Suzuki. You are owner of Suzuki. Yes. Ito Eiji. Tanaka Nobuhiro. Sakai Tsunetaka. Sakuma Tsutomu.
Tsutomu, Mochizuki Tomomi, Shibata Yusuke, Yamada Makoto, Yashi Hiroaki, Ramirez.